Ayan, magandang araw mga kabayan. Pupunta na ako dun sa recycle shop. Babalikan ko yung bike na tiningnan ko kahapon. Lalakad lang po ako. Bibilhin ko na yon. Isang lapad yon. Sasamahan ako nung isang kasama dito. Bale ako maglalakad tapos siya magbabike. Itong bike ko na to, itatabi ko na to rito. Gawa ng hindi na to magagamit. Ito. Baka ito na lang ang kunin ko. Itong basket na to. Ilipat ko na sa bibilhin kong bike. Pero ito, itatabi ko na po to. Sayang din kasi nito eh. Eh, may darating pa kaming mga bagong trainee. Pag dumating sila, ibibigay ko na lang to. Palitan na lang nila ng gulong. Sila na lang magpalit niyan. Ibibigay ko na lang po sa kanila yan. Medyo malayo-layo lang yung lalakarin, lalakarin ko. Pag nabili ko yun, diretso na kami mag, ano, grocery. Para last day kasi bukas ng ano namin bakasyon. Mag-grocery na kami. Kasi pasok na naman kami, busy na naman. Hindi naman makapag-grocery. Grocery namin pang isang lingguhan na. Ayan yung pag-grocery namin dito mga kabayan. Ayan po. Medyo malamig. Malamig ang panahon ngayon. Inaantay ko lang yung kasama ko. Nandun pa sa taas. Nagbibihis pa. Lalakad lang ako. Samahan niyo po ako. Papakita ko sa inyo mamaya yung bibili kong bike. Maganda yon. Bago pa, isang lapad lang. Balak sana namin mamingwas mamayang gabi. Kaso uulan naman. Ayan, mamayang hapon uulan. Mamimingwas sana kami. Sasama namin yung isang katrabaho namin hapon. May dala siyang sasakyan. Doon sana kami sasakay sa kanya. Kasi tatlong oras yung biyahe namin papunta doon sa pamimingwasan sa dagat. Kaso yung panahon naman po, ayan, parang uulan. Parang hindi kami matutuloy. Baka sa susunod na linggo na lang kami mamingwas kasi sa gabi ang lamig pa. Ayan. Um, ano, sama ng panahon, uulan ata. Kaya sabi niya sa sunod na lang daw. Kasi malamig daw mamayang gabi. Sobrang lamig daw. Sabi ko sige sa sunod na lang. Para marami tayo.
Alas diyes yan eh.
Ah, alas diyes di ba? Papunta na kami sa recycle. Mamimili na ako ng bike. Ayun kasama ko si Coco Martin. Aba. <laughs> Malapit lang din naman. Ayun na lang sa dulo. Ayan o, tara tayo tayo. Doon kami pupunta sa kabila. Ayun yung kasama ko. Yan, sa tawid na yan. Diyan lang yung bibilihan ko ng bike. Yang may ano na yung gasoline station. Pag nabayaran namin yun, diretso na kami mag-grocery. Doon sa dulo, magkakaimuno. Pagkain, pang isang linggo.
Oh, yan. Ah, wala na.
Sama yan, no? You know?
Hindi yan. Kulay orange yun.
Tanong natin.
Nabili na ata.
Kulay na percent mo.
Sabi niya kasi kahapon baka daw mabili na eh. Parang wala na.
Mura lang eh.
Ay siya, wala na nga. Nandito yung kahapon eh.
Sino nasa loob? Hindi ba yun nasa loob?
Nasaan?
Yun, sa loob.
Ayun, nasa loob. Tara.
Baka hindi sabihin.
Wala na pala dito. Ayun sa loob, pinasok sa loob. Pupunta namin sa loob.
Talagay sa loob.
Nandun pala sa loob. Kala ko nabili na eh. Tingnan natin. Ayun. Nandito pala yung ano. Ito. Ayun oh. Sayang yung orange na yun eh. Dapat pala binayaran ko na kahapon.
Oo, pero save mo na kahit kalahati.
Hmm, ito yung nabili ko tuloy, kulay puti. Walong, pitong libo. Pwede na to. Maganda rin naman. Galing kami sa police station. Niregister namin. Doon kami natagalan. Hindi daw kayang i-register niya sa police station. Kailangan sa ano, para sa munisipyo. Pero okay naman na. Basta dala ko daw yung resibo na pagbili ko nito. Yung kulay orange, hindi ko na nabili. Gawa nang nabili na pala kahapon yun. Dapat binayaran ko na. Na may, may nagpa-reserve na daw. Kaya itong puti na lang nabili ko. Ang ganda oh. Nasa seven thousand yen, Chevrolet. Kaso walang basket. Kunin namin itong basket na itong dalawa. Ililipat ko dito. Para pag namimili kami, may basket yan. Ayan, kakalasin namin. Ayun, may isang bata doon oh. Ang mabait ng pulis dito. Ito, lilipat namin yung basket na yan. Lipat dito. Saka yung isa, ilipat din dito. Para may lagayan pag namimili. Ang ganda pa oh. Napakamura. seven thousand yen lang. twenty percent kasi. Ano, Chevrolet. Ang ganda. Hmm. Ayun, papalitan na, ikakabit na namin to. Yeah. Ililipat natin yung ano naman ito kasi dito. Aba, pwede pala to. May tape. Ah.
Hindi pa nabuksan makina nito.
Hmm?
Hindi pa nabuksan makina. Kapag alas eh. Nagawa ni Jun.
Puro bata.
Sige na ba?
Wala, walang open.
Ha?
Walang open.
Aba, hindi kasi yung mga ano.
Ha?
Alanganin tong isa. Ano sa siya pambaklas ng quinse?
Hmm. Hindi mo pumasok. Ay, harang. Wala wala wala.
Alin?
Ayan.
Hindi mabaklas yun.
Parang alon din.
Hindi kaya sa gulong eh.
Hindi nga ibang gulong. Hindi ba, ganyan na ba yan kanina? Hindi pa?
Alin?
Yung preno, hindi pa?
Hindi.
Baka sa gulong, pagkapaghigpit. Ay, parang pantay eh.
Ha?
Ay, sa gulong nga. Lumapat din eh. Lumapat.
Lumapat ba?
Oo, lumapat sa... Hindi na sa...
Nasobrahan ko ata sa higpit.
Kasi ito eh.
Nasobra sa higpit ano? Hindi balance siguro. Konti ang kapit dito sa kabila eh.
Tanggalan pa ng gulong. Wait na ba?
Hindi pa. Mahigpit dito sa kabila.
Hindi ko may suda. Mukha naglabas.
Nilagyan ko kasi ng washer to eh, doble. Tanggalin ko na lang yung washer.
Ay, pwede mo lang. Hindi na tanggalin.
Ha? Dito ko una higpitan ano? Abit pa?
Hindi na.
Hindi na.
Ay, may pod. Ayan. Pwede tayo ng mga pusi na.
Ano ba dito ata?
Try natin.
Ha?
Ayan, ayos na.
Ayos na. Pwede na to. Inawatan si na ano, tubig. Saka na yan, unahan na yan. Bilang aling rin. Mailipat kaya yan isang yan.
Malilipat to, tatanggalin to. Kasi wala tayong makalas.
Aling rin sa ano?
Oo, oh, nabubuno to eh.
Pati yung ilaw pala nito kasama.
Kailangan pala natin ng ano. Ay, gusto mo ba tong ano? Oo.
Adjustable.
Hindi yung yung washer. Kailangan ng washer eh.
Kasunod na yan. Ano tingala yung tingala?
Kasi kaya, ang liit na rin.
Ha?
Ang liit. Pag hindi kaya, parang hindi kaya, bibili ko pa ng garne. Saya po, mga kuha ko mga sir.
Pwede na yan. Yan. Ang tingala oh.
Sports bike eh. Rider.
Pwede na yan.
Pwede na to.
Sa kanila itong gamitin eh. Palitan nila ng ba gulong. Bagong parating. Ang tingala oh. Hindi na.
Ayun, nakabit na namin yung basket sa likod. Sa unahan lang wala. Eh di na to. Hmm.